Lord, pwede po ba akong mag-alay ng tula para sa'yo? Gusto ko lang po kasing magpasalamat para sa lahat ng mga biyayang pinagkaloob mo. At ganoon na rin ang paghingi ko ng tawad sa lahat ng pagkukulang, sa lahat ng pagkakamali na nagawa ko sa mundo. At higit sa lahat, mga panahong pinagdududahan ko ang mga plano mo. Kasi Lord, hindi ko maitatanggi. Minsan, ayoko na. Ang araw na pagod na pagod na ako sa lahat ng mga problema kong dala-dala. Pinipilit ko mang bumangon at imulat ang mata. Sa bawat umaga at ibulong sa sarili na kaya ko pa. Dahilan kung ba't lagi kitang tinatanong na bakit ako pa? Bakit hindi sila? Pero salamat ah. Kasi sa lahat ng mga laban ko sa buhay na napagtagumpayan, alam kong kasama kita. Alam ko sa sarili ko na hindi ako nag-iisa. Dahil nandyan ka para alalayan ako.